Nag-start po ang Perlas ng Silang last May fourteen, twenty twenty-two and masyado pong mahaba yung kanyang backstory. Bali, yung pinakamay-ari po, which is my uncle, Boyet Ganigan, and meron po siyang business partner na si Doctor J. Silvestre Junior Bali, way back twenty years ago, meron na po silang na-start na business, which is ito po yung tinatawag nating Arid and Aroids. Bali, ang pinaka main business po is mag-collect ng mga plant and also mag-propagate. Then, nito pong pandemic, nakilala po ang Arid and Aroids sa pagbebenta ng halaman. Bali, naging sila po yung pinaka main supplier ng mga imported rare plants dito po sa Pilipinas during the pandemic. Then, nagkaroon po kami ng idea na mag-come up sa isang business na more on nature din yung kanyang vibe. Kaya po na-come up namin yung Perlas ng Silang nitong May fourteen, twenty twenty-two. Nito pong post-pandemic na, naisip namin, sir, why not gumawa tayo ng place dito sa Silang Cavite na makakagala yung mga tao na hindi sila natatakot na ma-COVID sila kasi kung mafe-feel nyo naman yung, yung area natin, di ba sir, sobrang open air niya. So yung virus siguro hindi naman siya makaka-apekto kung maglalakad ka dito without wearing the face mask. Pagpasok niyo sir, makikita niyo agad yung iba't ibang klase ng bulaklak na itinatanim namin dito sa Perlas ng Silang. Meron din kami mga art installation na pwede po kayo magpa-picture and Instagrammable worthy naman po siya. Tapos you can, you can roam around for at least mga twenty minutes para ma-enjoy niyo po yung buong park. Actually sir, meron din kaming restaurant dito na nag-offer po ng mga Asian fusion cuisine. Meron din tayong mga Filipino food. Pagdating naman sir sa variety po ng flowering plants dito, meron kaming more than hundred. Bali, yung hundred po na yun is niro-rotate lang namin siya sir. Kumbaga may, may season na ito yung tinatanim namin kasi depende po sa season yung, yung variety po ng flowers. Ayun sir, ang kaibahan po ng Perlas ng Silang sa ibang, ah, flower park, ah, meron po tayo ditong, um, napakagandang mga bulaklak na tumutubo. And aside from that sir, every two months po nagpapalit po tayo ng bulaklak. So ngayon po kung August, pagbalik niyo po in a few months, makikita niyo po, iba na po yung itsura niya. Meron tayong farm to table po ng mga vegetables. Actually, nag-grow din po kami ng mga vegetables dito na ginagamit po namin sa aming restaurant, which is organic po siya lahat. Tapos, nagbebenta rin po kami ng mga flowering plants dito kasi bawal po mamitas ng bulaklak dito sa Perlas ng Silang. So, if you want to take home specific variety of plant, meron po kami binebenta.
Meron din po kaming koi pond na pwede po kayo mag-fish feeding. And aside from that, pwede po kayo mag-set up ng picnic mat kung gusto niyo po na mag-picnic din dito sa Perlas ng Silang, pwedeng pwede po. Sa pag-determine naman, sir, ng mga plants po, may, meron kami kasi sinusunod na calendar chart. Bali, naka-plot po doon kung ano po yung mga varieties ng plants na applicable during summer, during rainy season. Pag rainy season kasi, sir, mas prone siya sa pagkabulok. So, nagkakaroon lang kami ng mga uh, emergency plans, like halimbawa, itong, itong area na to, pag maaga siyang nabulok, papalitan namin siya agad. Para hindi po ma-disappoint yung mga guests na pupunta rito na hindi na, hindi na maganda yung park. So, pagka ganun po yung challenge na kinakaharap namin, ginagawa na agad namin siya ng solusyon. Para po sa mga naghahanap ng isang napakagandang nature-inspired na park, ayan, nandito po ang Perlas ng Silang, kung saan makikita niyo po ang mga nagagandahang mga bulaklak. And meron din po kaming restaurant na kung saan matitikman niyo po yung mga nagsasarapan namin mga pagkain. Kaya kung kayo po ay hindi pa po nakakabisita dito sa Perlas ng Silang, ayan, iniimbitahan ko po kayo na pumunta dito sa Perlas ng Silang from Monday, Monday to Sunday open po kami from eight A M to eight P M.